So welcome back po sa aking pong YouTube channel. So meron po tayong layout dito. Ito yung uh, update natin sa tinatawag na bahay na ang kanya pong uh, poste ay tubo. So napakabilis tumayo ng ating bahay pag ganitong klase nga design. Ha? Yung tinatawag na metal cladding house design modern ay nauuso ngayon dahil nga sa ang ating pong uh, materyales ay mapapamura po tayo kukumpara po natin sa mga house concrete. So ganito yan guys, kaya mapapakamura tayo dahil mas mapabilis yung ating pong paggawa ng bahay. Makakatayo kaagad pag ganito mga materyales natin pong gagamitin, mga tubo. At minus po tayo sa labor. Ano ho? Kasi nga walang gaanong asintada, kasi ang gagamitin kasi dito ay yung tinatawag na metal cladding house design. Ayan. So marami pong uh, nagsisigawa na ng ganito at nauuso ngayon dahil nga sa sobrang mahal ng mga materyales ay ganito na lang yung uh, ginugusto po ng mga kliyente ngayon. Yung tubo muna na gagamitin bago tayo uh, magpapagawa ng bahay ay mas tabis ito ngayon. Ha? Mga guys, yung tinatawag na metal cladding house design modern. So madali lang uh, tumayo agad yung bahay natin pag ganitong klase kaysa ikukumpara po natin sa sa mga concrete house. Sa mga nagtitipid, sa mga gusto pong uh, makapagbahay sa mga ganitong simpleng uh, design o materyales ay the best po sa inyo ito guys. So mas mainam talaga kung gagawa po tayo ng ganitong uh, klase ay dapat yung ating pong tubo na gagamitin dito ay yung tinatawag na tubular four by four or karay kung wala naman ganong maraming pera ay pwede rin itong uh, gagamitin natin itong tinatawag na G I pipe. Ayan. So napakaganda po ng ating uh, house. Uh, tinatawag na metal cladding house design modern.